Mga kahilo, ito na nga pala ang packing tape. Ito, alam niyo po ba ang gagawin ko sa packing tape? Dahil ako ay mag-i-exercise, siyempre itataas ko ang aking kamay para hindi naman maging kahiya-hiya ang aking kilikili ay lalagyan ko po ng packing tape clear. Siyempre, maitim. Yeah. <laughs> Para pumuti. <laughs> Para pumuti mga kahay ka-hello. Ito po ang packing tape. Yan. Packing tape po ito. Napakaitim po ng aking kilikili kaya lalagyan ko po ng packing tape. Yan. Ito na nga po at lalagyan ko pa. <laughs> Maitim po ang kilikili ko. Ayan. Lalagyan ko po ng packing tape. Siyempre clear. Hindi masyado kita. <laughs> May packing tape po sa aking kilikili. <laughs> Siyempre ako ay mag-i-exercise. Ang pag-i-exercise ko po ay <laughs> itataas ko po ang aking mga braso. <laughs> Ayan po.